Hello mga mare ko, kamusta? So ayun mga mare ko, sasagutin ko na nga ng matino itong tinanong sa akin, which is ginawa ko nga siyang reels, di ba? Pero hindi naman yung eme-eme lang yung sinabi kong sagot doon na araw-araw dilig. Diyos ko, Diyos ko Marimar, ang dami talagang pumapatol, no? Kaya talagang ang sarap yung asarin. So ayun na nga mga mare ko, ito yung tanong niya, galing po kay Ma'am Imelda Perez Aquino. Ayan, nakikita niyo sa aking screen. So ang tanong niya, Mi, anong lotion ang gamit mo? Saka sabon sa katawan, ang puti mo, Mi, baka kasi may pag-asa pa ako pag ginamit ko yung ginamit mo. Ay talaga naman, Mi, puputi ka talaga pag ginamit mo rin yung ginagamit ko. So ito, i-reveal ko na nga sa inyo. Alam ko naman na nakita niyo na ito, and ito yung powerful combo ko. Ayan. So itong dalawa. Ayan. Kung nakikita ninyo, ano to? Oh, ayan. Ito po yung Ashley Niacinamide Serum. And ito yung Glutathione Niacinamide from Love and Care. Ayan. Paano ko ba ginagawa ito? Ano ba ang ritual ko? Umaga at gabi naglalagay ako. So, syempre, ano bang uunahin sa dalawa? Mga mare ko, uunahin natin itong si Niacinamide Serum. Si Niacinamide Serum is serum siya, watery type, walang lagkit sa katawan as in. Pwede siya sa katawan, pwede siya sa mukha. And alam naman natin kapag may niacinamide, bongga talaga sa pagpapaputi. So, ayun nga mga mare ko, pure serum din to. Take note ha. So, napakamura lang din ito. Ay, naku talaga. So, ito ipapakita ko sa inyo. Tamang-tama, maglo-lotion ako ngayon. Ito, unahin natin. So, ayan mga mare ko. Ganyan ang consistency niya, oh. Watery siya and ang daling masipsip ng ating katawan. So, ayan mga mare. Super dali niyang ilagay sa katawan. And parang ka lang naglalagay ng tubig, pero me, hindi. Serum to, yes. Oo, serum. Ayan. Sa mga nagtatanong kung meron ba itong amoy, wala po itong amoy. Odorless siya, pero yung kanyang ingredients, doon tayo mag-focus. Kasi pure niacinamide serum ito. So, ayan. Natutuyo na siya mga mare. Wala pang isang minuto. Ayan, oh, nasipsip na ng balat ko. So, syempre, ito maglalagay din tayo dito sa ating, ayan, nakikita ninyo. Oo, oo, oo. Sa ating legs. Ayan. Pati yung mga singit-singit ninyo, lagyan ninyo. So, ayan mga mare ko. So, ang dali niya lang i-apply and hindi siya malagkit. I swear, mga mi. So, ayan. Kasi ang dami din talaga nagtatanong, ano nga daw ba ang ginagamit ko? Mm. Super dali lang niyang i-apply sa balat and walang lagkit. Sobra. So, ayan mga mare ko. Grabe, ang smooth ng skin ko after kong naglagay nito. Ayan. So, ito yung inuna ko mga mare ha, yung Ashley Niacinamide Pure Serum. Ayan. Ang mura lang nito mga mare ha, one hundred plus lang to, pero ang laki na ng bote niya. Tingnan ninyo. Take note mga mare ha, pwede rin to sa mukha. And then yan, after po niyan, yan. And it's time nga dito sa paggamit ng ating glutathione niacinamide. So ito mga mare ko is merong S P F fifty, may glutathione, may niacinamide, and may alpha arbutin. And sinasabi ko sa inyo mga mare ko, napakabango nito. Ayan. So ewan ko na lang talaga kapag yung nadaan sa inyo, lilingunin ka talaga kasi sobrang bango. Ano ba ang scent nito? Alam niyo yung pabango ni Ariana Grande na Cloud? Napakabango ng Cloud mga mare ko. So ayun, ito ang amoy niyan. So ayan mga mare ko, after ko nga maglagay ng Ashley Niacinamide Serum, ito ang next ko. So ganito ang consistent niya mga mare. Oh, oh ayan. Hmm. Ang bango talaga, sobra. Ang bango nitong lotion na to. Tapos ayun nga mga mare, ang nagustuhan ko dito may S P F fifty. Na talaga namang pag lumabas kayo at super init, ay ayan. Talagang hindi kayo mangingitim. Kung may mga occasion din kayo mga mare, swimming, ganyan, ay gamitin nyo to, S P F fifty, bongga. O ayan, may instant whitening na din kayo dito. Mm. Grabe, ang bango. So ito ha, one hundred plus lang din to mga mare ko. O, ang dami na nitong good feedback, ang dami nang nagpabudol sa lotion na to and super ganda. So ayan. Grabe, ang bango. Hindi ko mapigilang amuyin yung sarili ko. Kasi napakabango eh. Kaya mga mare, susunod natin yung legs natin. Siyempre, alam naman pag maglo-lotion tayo, braso lang. Hindi. Dapat pati yung legs natin. Ayun. Mm. Super smooth nito sa balat and hindi malagkit mga mare ko, ha?
Kaya naman si ate na nagtanong kung puputi din ba siya kapag ginamit niya yung ginamit ko, ay malamang puputi ka rin, mare ko. Pero syempre ha, consistent dapat ang paggamit. So ayan. Grabe, ang smooth niya sa balat. Grabe. Ayan, so okay na. So, ayun na, mga mare ko. Ito yung combo ko, mga mare, pagdating sa pagpapaputi. Ayan. So, ito yung lotion and niacinamide serum. one hundred plus lang ito, tig isa. Ay, talaga naman, bakit hindi ka bibili? Eh, napakamura lang nito. Tapos, yung effect pa niya is talagang makikita ninyo. Sobrang ganda nito sa balat. Ewan ko na lang talaga kung hindi ka pumuti ng bongga. Ayan. So, ito yung gamit ko. Ashley Niacinamide Pure Serum at itong Glutathione Niacinamide ni Lab and Care. So, ano bang ginagawa niyo dyan? Alam nga namang manonood lang kayo dyan o ilalagay ko dyan sa comment section ang link and andyan din niya sa aking yellow basket. Kaya naman, mag-check out na kayo bago pa kayo maubusan. Go!